Mga ka-sports, viral na naman ngayon ang bagong usap-usapan sa social media na posible daw magsama sa iisang Gilas Pilipinas lineup ang tatlong bigating Fil-Am NBA player na walang iba, si JC or Jordan Clarkson, Jalen Green at ngayon si Dylan Harper. NBA talent, check. Filipino blood, check. Gilas Dream Team, aba, posibleng totoo na ito. Tara at pag-usapan natin ang mga balitang to na siguradong magpapakilig sa bawat Pinoy basketball fan. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin si Jordan Clarkson, NBA veteran, former Sixth Man of the Year at matagal ng suki ng Gilas. Tuwing suot niya ang jersey ng Pilipinas, ramdam mo talaga ang puso at pride sa bawat tira. Kahit naturalized player siya, hindi siya nawawala sa lineup kapag kailangan. Kasunod, si Jalen Green. Batang star ng Houston Rockets, top 2 pick sa 2021 NBA Draft at may dugong Ilocano mula sa kanyang ina. Proud Pinoy at laging pinapakita sa social media at public events ang koneksyon niya sa Pilipinas. Ang tanong lang, mga ka-sports, eligible ba siya sa FIBA bilang lokal? At ito na, mga ka-sports, Dylan Harper, isa sa mga pinaka